Hello, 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 hello. Good morning ulit. Good evening, good afternoon sa lahat ng nanonood sa aking videos. Ayan. I hope you guys have a wonderful day, evening, afternoon, lunch, breakfast, and dinner. Ayan. So, what we're going to cook today in Mia's Kitchen ay magluluto tayo guys ng tilapia. Ayan, nakabili lalabs lots. Shout out lalabs ko. Ayan, nakabili na ako ng tilapia lalabs. Finally. Ayan, makaluto tayo ng tilapia at mag-ulam ng tilapia din. Ayan. Namiss ko talaga ang tilapia guys. Ayan, iniinit pa natin yung ating oil. I think dadagdagan ko yung oil ng konti kasi medyo konti lang yung oil na nakikita ko dito. Oh, hindi na yata. Okay. Ayan, kumukulo na yung ating isda. Ay, kumukulo. Ilalagay na natin yung ating isda. Mainit na yung ating mantika. Ayan. Pritong tilapia ang ating ulam for tonight. Yes, I miss it so much. Ayan. Mega love shout out sa iyo, Lalab Janelle. Ayan, nandito ako sa ano mo, sa L S mo. Nag, uh, B G B G lang baga. Ayan. Lalagyan ko sana yan guys ng kunting harina ba para hindi siya ma, yung pumuputok ba. Yan, may marami kasing nagsabi sa akin na lagyan mo ng kunting harina yung isda pag nagprito daw kasi para hindi masyadong pumutok ba. Yung matalsik ba. O ayan na yung ating isda. Ayan, binaliktad ko na siya guys. It looks delicious na talaga. Ayan, yung medyo yung sa ulo side, medyo ma-thick yung ano natin, yung ating pagkahiwa. At saka medyo mataba kasi siya na pagkaisda guys. Kaya ayan. Tinakpan ulit natin. Check ulit natin. Ayan, medyo hindi ko dinamihan ng ano ng mantika kasi maano din naman, maluluto rin naman siya slowly sa mas hindi siya nakalunod sa mantika. Ayan, anuhin natin yung side. Ayan. Ang ating ulam. Kung alam nyo lang guys, habang piniprito ko itong isda, kumukulo na talaga yung aking sikmura, nagugutom na ako. Kasi hindi pa ako kumakain uh, the whole day. This will be my first uh, meal. Ayan.
Ayan, patatayuin natin guys kasi pa iba-brown ko rin yung ano ba, yung, yung dyan sa may dyan banda. <laughs> Ayan, para kasi siya ma-brown din naman, para hindi naman putla yung, yung ano niya, yung harap. Ayan. So, niluluto ko rin siya dyan. Ako'y nagugutom na talaga. Mega love shout out, Mami ni Raja. Maraming salamat po. Na alam kong busy-busy ka. Pag nakikita mo ako, nandyan ka rin. Ayan. Thank you, thank you so much. Ayan, malapit na maluto. At yung mga fingerlets dyan, you know who you are. Ayan, nag-ano na talaga ako guys, naghihintay. Buti na lang yung anak ko, Lalabs Lots. Kasi inutusan ko siya ulit ng bumili ng tilapia. This time, uh, kin, uh, kinlaro ko na ba na pag wala kang makitang buong isda, wag ka nang bumili. <laughs> Kasi alam mo naman, lalabs, ayaw ko talaga yung fillet. Gusto ko yung ganito ba, may tinik, ganun. Yung isda ba talaga na the way we cook our isda, hindi yung tinanggal na yung mga buto or tinik, however you wanna say it. Ayan, so i-ano na natin yung ating isda. Ready, ready na akong kumain. Ayan. Kapatid! Nasaan ka na kapatid? Hindi kita nakikita ah. Kapatid Armand, the Forester, mega love shout out kapatid. O, ayan na yung ating isda. Ayan, pasensya na sa aking, ano guys, kamay. So that is going to be our dinner. Ayan, meron na tayong pritong tilapia. And then meron tayong gulay, sagbot. And then meron tayong ginamos. Mm, tanawa lang ang ginamos, lalabs lots. Ayan, may sili pa. And then, ayan na yung aking plato, guys. <laughs> Niready ko na talaga, guys. Hello, guys! Ito na yung ating niluto. Meron tayong ginamos. And then, meron tayo yung pritong isda. And then, yung ating gulay and kanin. Ayan. It looks a lot, guys. Pero konti lang siya. Ayan, nakakain din ako ng tilapia. Lalabs lots! Ay, nako talaga. Nainggit ako doon sa tilapia mo na niluto. Yung ano din, yung nagluto ka lalabs ng ano, yung tahong. Ay, nako. Makabisita din sa store at makaluto ng tahong. Mm, namiss ko talaga yung isda, guys. Kain, guys! Kain tayo mga langga. Mm. Mm.
Taas ang kamay. Aman kamay. Taas ang paa. Mm, sarap guys. Oh, may sili. Sarap ng aking ginamos. Ang ating sagbot. Sagbot is life. Mm. Mm. Namiss ko talaga yung isda. Mm, nakain ko yung sili. Mm, anghang. Basta na yung buhok. Ay. Ito yung first meal of the day, guys. Ito yung pinaka-first meal ko today. Ano na dito hapunan? six thirty-seven in the evening. Mm, sarap talaga ng ginamos, guys, oy. Hindi ko talaga pagpalit ang ginamos, guys. Mm, Ay, mga lalabs, hindi ko natagalan yung ating videos. At tapusin ko na rin yung ating ano muna, tapos para kain ako ng matino ba. So, I would like to say thank you guys for watching my videos, to my new subscribers, to my new members, aking members, and mga subscribers ko na nagsusupport sa channel ko. Maraming salamat po. And um, please be kind and be respectful always. Always be humble, guys. Kung ano mang narating natin sa buhay, huwag po masyado mapagmataas kasi aalisin po yan ni Lord sa atin. So, be humble lang, di ba? Ayan. So, I love you guys. Bye! I love you. I love you. Bye!